Dumating na yung aking order sa isang kababayan natin dito sa Taipei. Nag-order ako. So, ipinadala niya sa seven eleven. Dito kasi, lahat ng seven eleven store, mga convenience store, may mga, yung mga resibo, pag bumili ka may resibo, naka-indicate doon yung store, store number nila, yung, yung code ng tindahan nila. So, yun ang ibibigay, pag nag-order ka sa ibang tao, ibibigay mo yung, yung resibo ng seven eleven, tapos pangalan mo lang, cellphone number. Dahil, uh, kung saan store mo yun, kung saan store yung resibo, doon mo rin pipick upin yung iyong item. So, ito ang in-order ko sa isang kababayan natin. Bale, yan, chicharong baboy bagnet. So, yan ay one hundred forty N T dollar. Tapos, ang shipping fee ay sixty. So, two hundred yan. Meron naman mga shipping fee mura, forty. Pero, depende sa item. Kailangan five kilo pababa ang item mo. Pero pag mga frozen food, mahal ang shipping fee kasi gagamit pa yan ng ano, ng rep. So, yan, tingnan natin, try ko. Kasi maraming nag-order sa ano, sa TikTok. Nag-try lang ako kung masarap. Ay, at saka ayan na, oh, dumating na. So, try ko na. Ay, napakasarap nga. Malutong. Hindi siya maanta. Yan ay after two days. Halimbawa, pinadala ngayon Lunes, Miyerkules ng umaga, matatanggap mo na. Magte-text na sa'yo yung seven eleven na andyan na yung item mo, pwede mo na siyang pick upin. So, doon ka na rin magbabayad. Kaya maganda dito ang mga ano, yung mga padalahan. Pwede din na ano, sa post office, pwede din na door to door. Lahat ng convenience store, ganyan dito. So, mabilis ang ano, yung kanilang way ng pagpapadala.